Hi guys! Ito na naman po si Del. Ayan po, magandang araw po sa ating lahat po guys. Ako po yung magluluto po ngayon guys ng pananghalian namin. Ito po yung sahog ko. Ayan po, gulay po guys. Ayan. Ayan po siya. Tsaka may isda din po guys. Ayan po. Hello guys! Mag-start na po ako sa pagluluto guys. Sa aking pinakbit. Ayan po. Una po ay papakuluan ko muna po ito. Ayan po. Para po maging medyo toasted po siya. Siya nga pala guys. Magandang araw po sa ating lahat. Tanghali na po. Di pa ako nakaluto. Yung mga hindi pa nakapag-subscribe sa akin guys, subscribe niyo ako, si Delia Jamito po. Hello, hello. Yung mga nanonood sa video ko, maraming salamat po. Maraming salamat po sa inyo guys. Magsasaing din ako guys kasi kulang yung ano, kanin. Yan po. Luto na yung baboy. Ito po guys, lagay ko na yung bawang. Lutuin ko yung gulay. Nilagay na po yung kalabasa guys. Ayan.
Ilagay na yung sitaw, guys. Ganyan din. Yan po. Halo. Ayan na po guys, sinasangkutsa ko na po. Yung matitigas, nailagay ko na matitigas na gulay. Tsaka titimplahan para sumarap. Kailangan din talaga guys, mayroong gulay, hindi yung puro na lang karne kasi masama din sa katawan ng tao. Ayan guys, sasangkutsahin uli. At saka guys, ayan po. Malapit na po talaga yan maluluto. Ayan na po guys. Nailagay na po yung okra. Pang last na po yan guys. Maluluto na po ito. Kailangan lang po sangkutsahin kasi po para po mailaliman po yung huling nailagay dahil ang ilalim po ay doon mainit po. Ayan na, tapos na po guys. At ako'y makakain na po guys. Thank you for watching. Ingat po tayo lahat. Bye!